Oh, pambili mong tsinelas.
Salamat, salamat po.
<laughs> Okay. Hi guys, kamusta? Na-miss ko to, itong bayan ng Santa Cruz, yung pag-scout natin. Sobrang na-miss ko. Meron tayong blessing, siguro mga 1 month na na nasa atin yung pera, yung pambigay. Kaya ito, scout tayo dito sa ano, sa Santa Cruz. Kasi matagal tayong hindi nakapag-scout, almost 9 months or 8. Kaya yun, yung blessing na binigay sa atin ni Ma'am Maris. Kaya salamat sa iyo, Ma'am Maris, sa mga sponsor. Yan, salamat po sa inyo. Ito, nakapag-scout ulit tayo. Ito, gamitin natin yung binigay sa ating blessings. Hanap tayo ng pwede natin na pakainin. Tara! Kailangan talaga nila. Saan ang diretso niyan? Saan ang diretso niyo?
Pauwi na.
Ah, pauwi na? Boss, alam niyo yung Jollibee? Abangan ko kayo doon, ha? Okay ba? Okay. <laughs> Abangan ko kayo doon. Okay. Ayan na. Labo na. Konti pa yan. Parada mo yung ano mo. Parada niyo yung sidecar. Saan, pwede kaya pumarada dyan? Sige.
Walang <laughs> tsinelas. Anong pangalan mo? Ano ang pangalan? Wala kang tsinelas. Ba't walang tsinelas, idol? Fine. Ano, upo ka. Una na kami.
Una kami, tay.
Sana yun nakatulong itong hapunan sa inyo.
Yan, tay.
Nakita ko kasi ito ang ano natulong sa'yo pagmamaneho sa paghahanap buhay. JJ?
Lay, Lay, Lay. Lay Christopher, Lay Christopher.
Ha? Ah, Lay Christopher. Okay. Peace bomb. <laughs> Hey.
Thank you, thank you.
Hey, bye. <laughs> Ay, ay. Uy. Oh. Ayos. Pambiling tsinelas. Bata. Hindi. Ako na, ako na. Tetake pa niya para sa bunso niya. Oh, pambili mong tsinelas.
Salamat, salamat po.
<laughs> Hey. Boss. Ayos. Ayos.
Ayos.
Salamat po kay Ma'am Maris. Yan, sa blessings na binigay niyo. Ayan, nakapag-kind. Salamat kay God, sa lahat ng sponsor. Ayan, salamat sa inyo lahat. Tara, uwi na tayo.